Ayun, no? Mga lods ha, ito nga pala, oh, yung mga poster, mga pagkain Pilipino dito sa Nesto. Ito, ang dami. Ito, may chippy. Ayan, dingdong. Mga produktong Pinoy galing Pinas. Ayan, Rebisco. Ayan. Chippy. May Nova rin sila dito. Ayan, Nova. Ayan. Oh, may mga palaman, mga biscuit to. Galing pang Pinas to mga kabayan. Sorry, may mga noodles sila, Lucky Me. So, beef oh, Lucky Me. Chicken. Ayan. Hmm. Galing Pinas, lahat galing Pinas. Ayan. Yan, may mga palaman, galing rin Pinas. Hmm. Pineapple Del Monte. Oh, two fifty real lang oh. S R C two. Yan. Kami mga seasoning rin sila dito. Meron Ligo. Yan. Chili sauce. Tomato sauce. Parang gusto ko mag-spaghetti ah. Ito, Italian style. Spaghetti sauce. Ah, ito, Italian spaghetti sauce. Mag-spaghetti ako. Century tuna sila. Tapas batchoy. Yan. Dito sa Nesto, mga produktong Pinoy. Okay, salamat kabayan.